Deveros na Adonai, Jehovah Elohim, sumakay at makipag-usap, makamatamyak, makadarnam, sundin mo ako at sukuan, pumasok ka sa katawan namin, ikaw na namiminsala. Puh! Naksita. Pagagalingin mo na ito? Ha? Pagagalingin mo hindi? Ha? Sige, tanggalin mo yung lagay mo. Tanggalin mo. Sige, tanggal. Pagpag. Pagpag mo. Mangkukulam ka ba? Mangkukulam? Sagot. Ha?
Aray.
Ikaw ba yung dati? Ikaw yung dati?
Ah, aray ko.
Sige, pagagalingin mo ito? Pagagalingin mo na? Sige, tanggal. Sige, tanggalin mo. Matagal na eh. Bumalik ka na naman. Nakita mo na naman na magaling, kaya ganun, binanatan mo. Ha? Sige, baklas. Sige, bibilang ko ito. Sige, baklas. Baklasin mo lahat ng mga kati-kati. Nilagay mo dyan. Sige. Sa kapangyarihan mo. Sige, dadagdagan ko itong pamarusa. Sige, baklas. Panaksak. Sige, dalawang kamay mo, tanggalin mo. Baklas. Hindi ko tatanggal itong panaksak ko sa ulo mo. Sige, lahat. Pagpag mo lahat yan. Sige. Pwede ba makausap ka? Ikaw ang kumukulam dito?
Aray ko.
Ibabawin ko itong kutsilyo dito sa iyong mo. Sige.
Aray.
Sige, sige. Matigas ang ulo mo. Magaling na ito. Bumalik ka na naman. Sinusubukan mo talaga ako, no? Sige, tanggalin mo na. Pagagalingin mo na? Ha?
Oo.
Ikaw yung dati?
Oo.
Wala ka talaga kadala-dala, ano? Kapitbahay ka ba? Malayo? Kapitbahay malayo? Ha? Kapitbahay malayo? Sagot! Ha? Talagang hindi ko tatanggalin itong panaksak ko sa'yo.
Kurente. Kurente kita dyan. Sige, tanggal, baklas, baklas. Bilis. Sige, baklas mo, bilis. Bilisan mo. Sige, tanggal, baklas. Bilis. Kidlat. Sige, business, tanggal. Babalik mo pa ito, hindi na. Ha? Kamag-anak ka ba? Malayo? Ha? Kamag-anak ka, malayo? Ha? Ano? Kamag-anak? Kamag-anak ka? Babae, lalaki? Babae, lalaki? Ha? Bilisan mo, pagpag, pagpag, bilis. Ano? Ano? Ano ang tungo mo? Hindi ka makaharap sa akin? Sige, baklas. Pag hindi binaklas yan, talaga, papatay ko talaga kita, ha? Sige. Ano? Tapos ka ngayon. Sabog. Sapon yung pin. Gising. Hoy. Gising. Hoy. Psst. Naka na? Juby. Gising. Dahil sa mga panahon na. Ano nangyari? Nakita mo?